Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Pag-usapan po natin, ano nga ba ang nangyari sa Barangay Ginebra San Miguel? Bakit sila tinambakan ng Meralco Bolts? Kung etong Barangay Ginebra nagkaroon ng tambakan, kabaliktaran ng kanilang sister team na San Miguel Beermen matapos ilang paso ang Rain or Shine sa kanilang unang kampanya dito sa All Filipino Cup. Talakayin at pag-usapan po natin yan matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Barangay Ginebra San Miguel versus Meralco Bolts, kung saan pinagwagian ng huli ang Barangay Ginebra nga po ay hindi pinaporma ng Meralco Bolts. Bakit nga ba sila tinambakan ng Meralco? Mula sa umpisa pa lang ay hindi na nga po nakaporma ang Barangay Ginebra. Mga ka-shooters, nakatikim na nga po ng unang pagkatalo ang Barangay Ginebra San Miguel mula sa umpisa ng first quarter ay hindi na nga po sila nakaporma. Ano nga ba ang dahilan kung bakit nagkatambakan? Una na nga po dyan ay ang malalang turnover. No, sa dami ng turnover ay nagawa ng Meralco, bawat turnover ng Barangay Ginebra ay naikonekta ng Meralco sa puntos. Sobrang lala ng turnover nila dahil nakapagtala sila ng 19 turnover at lahat po iyan ay naikonekta ng Meralco sa puntos. Kaya hindi na nga po nila nagawang makaporma. Mula po sa umpisa ay tinambakan na sila. Well, hindi naman lingid sa kaalaman nating lahat mga shooters, no? Prone talaga sa turnover ang ginagawang mixed triangle offense ni Coach Tim Cone. Pero kung papansinin nga po natin ay sobrang lala kasi ng turnover last night ng Barangay Ginebra. Unlike sa mga naunang laro ng Barangay Ginebra, eh hindi nga po ganun kadami ang kanilang naging turnover, at ang naging problema pa nga po sa mga players, nasira ang kumpiyansa nila sa laro. Makikita natin yan mga shooters sa kanilang mga galawan, parang maaga pa nga lang, eh umaayaw na sila sa laban, no mga shooters. At sa pagkatalo nga na yan, eh ang pangit ng kanilang outside shooting. Isa pa yon sa kanilang naging dahilan kung bakit natalo itong Barangay Ginebra, yung pangit pong outside shooting. Sa dalawang unang laro nila ay maganda ang shooting percentage nila. Na mapa 3-point shooting at perimeter shooting. Sa dalawang unang laro, efficient nga ang kanilang naging shooting. Pero nang makasagupa nga nila ang Meralco Bolts kagabi, ay parang tinamaan nga po sila ng malakas na voltahe ng Meralco Bolts. Mababa nga po naging shooting percentage nila, 14% sa 3 points area. Isipin mo mga shooters, ano, sa kanilang 21 attempt, tatlo lang po ang pumasok. Sobrang baba po niyan mga shooters. Ang saklap pa dito, dahil sa pangit na outside shooting, nasira pati ang game plan. Sa aking pananaw, off night po mga players ni Coach Tim Cone. Kasi kung mapapansin natin, pag hindi pumapasok ang kanilang mga tira sa 3 points, nawawala ang kanilang kumpiyansa. Even sa free throw line mga shooters, sa dami nilang sinablay, pakiramdam ko, miss na miss na po nila si Scottie Thompson. Yun po yung nagiging problema ng Barangay Ginebra San Miguel. Malaking bagay sana kung naandyan si Scottie Thompson dahil kahit papaano, mahahawa nila ang kanyang mga teammates, mga shooters, sa energy, sa hustle. Kasi again, sa aking pananaw, puro pilit ang kanilang mga tira o kanilang opensa mga shooters. Kasi nga, walang legit point guard na nagpapacilitate ng kanilang opensa at yan ang naging dahilan kung bakit napakadaming nangyaring turnover. Siguro, kung nandyan si Scottie Thompson mga shooters, baka naiba ang tempo ng laro. Well, expect natin sa mga susunod na assignment ng Barangay Ginebra, mayroong major adjustment na mangyayari na gagawin si Coach Tim Cone. Isa pa po dyan mga shooters na naging problema ng Barangay Ginebra, eh ang problema po nila, etong hindi magandang laro ni Jamie Malonzo. Biglang bumaba ang kanyang naging point production. Hindi nga po nakatulong si Malonzo para maipanalo ang kanyang kupunan na Barangay Ginebra San Miguel kasi nga sa dalawang naunang laro nakapagtala ng magandang performance. Una na nga po dyan ang panalo nila kontra Rain or Shine Elasto Painters na nakapagtala po siya ng kanyang career high 32 points, at kontra naman po sa Phoenix Fuel Masters ay nakapagtala siya ng 17 points. Pero last night mga shooters, kontra Meralco Bolts, nakapagtala lang po si Jamie Malonzo ng 4 na puntos. Ang malala pa dyan, may mataas po sa kanyang, mas mataas pa po yung kanyang turnover sa puntos na ginawa dahil nakapagtala po siya ng 6 na turnover. Yun po yung malala doon, ano, mga shooters. Well, hindi siguro para sa akin pananaw mga shooters ha, nangyayari po talaga yan sa isang player. Hindi nga po araw-araw ay buenas ka. Hindi rin araw-araw para sa isang player ay Pasko. Sino nga bang player ang hindi nangyayari itong mga ganitong bagay? Tinatawag po niyan is off night ang nangyari po kay Jamie Malonzo. Pero sa isang banda, yung mga teammates nga din niya ay hindi nakapag-ambag ng maayos. Pero malakas ang aking pananaw at matikas eto sa susunod na assignment ng Barangay Ginebra San Miguel. Babawi si Jamie Malonzo ng isa pang magandang laro. Like I said earlier, mangyayari po yan sa isang player mga shooters. Pangit talaga ang inilaro niya. Pero ito mga fans ng Barangay Ginebra San Miguel ha, Huwag po tayo mawawala ng pag-asa. Ganun po talaga. Kung papansinin po natin sa scoring ng sa magkabilang kupunan, unang quarter nakapagtala po ang Meralco Bolts ng 23, 40 naman po dyan ang Barangay Ginebra. Sa second quarter, nakapagtala po ang Meralco 46, 27 naman po dyan sa Barangay Ginebra. Sa third quarter naman po, sa pagtatapos ng third quarter, 76 sa Meralco, 52 ang Barangay Ginebra. Sa final quarter, 91-73. Pinamahalaan nga po yan, no, ng kanilang shooter gunner ng Meralco na ito pong si Allein Maliksi sa kanyang 25 points, Newsome 19, Aaron Black 12. Ito naman pong BGSM pinangunahan ni Aham Nisin sa kanyang 14, Standhardinger 13 at Japeth Aguilar meron pong 13 points. Si David na may 8, wala pong double digit si Malonzo at Pringle na nakapagtala lamang po ng 4 at 2 puntos. Kung mapapansin natin mga sir, sobrang bagsak ng kanilang point production at yan ang dahilan kung bakit natalo ang Barangay Ginebra San Miguel sa Meralco Bolts at hindi nga po sila pinaporma kagabi. Kabaliktaran po ang nangyari sa San Miguel Beermen kung saan matikas nilang ipinanalo ang kanilang laban kontra naman po dito sa Rain or Shine Elasto Painters. Bigo pa nga rin po si Coach Yeng Guiao at ang Rain or Shine na bigyan ng panalo sa apat na laro ang kanilang kupunan. Sapat po ito para makauwi po ng panalo ito pong San Miguel Beermen na galing sa kampyonato sa nakaraang Commissioner's Cup, mga shooters. Naitala nga po ng San Miguel Beermen ng 109-97. Pinamunuan po sila ni Jericho Cruz, naging consistent simula pa po nung Commissioner's Cup na nakapagtala ng kanyang 20 puntos at tinanghal po nga best player of the game. Ito pong si Marcio Lassiter at nagbabalik na rin nga rin po dyan si June Mar Fajardo mula sa kanyang injury, pero hindi ganun kababad yung pagiging paglaro ni June Mar Fajardo dito po sa kasalukuyang PBA All Filipino. Kumbaga mga shooters, pinakikiramdaman pa ni Coach Jorge Gallent ang naging injury ni June Mar Fajardo. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, suggestion, pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!